Magandang araw po sa ating lahat mga kapatid. Nagpapasalamat nga po pala ako sa mga uh, sumuporta sa aking YouTube channel. Kasi sa mga content ko ay kahit papano marami ding nanonood. Kaya nagpapasalamat ako sa mga sumuporta sa akin, sa, sa mga relatives ko, mga kaibigan, mga carpenters, sa Boysen, sa mga viewers na hindi ko mga kilala, ay nagpapasalamat ako sa inyo ng marami mga kapatid. Kasi kung hindi kayo, hindi ko naabot ang ganito. Hindi ako na-monetize sa YouTube. Kahit papano, uh, naabot ko ang requirements ni YouTube na one thousand subscriber at four thousand watch hour. Kaya nung may message sa akin, may dumating sa akin na galing sa YouTube na message na na-monetize na ako sa YouTube. Kaya lubos akong nagpapasalamat sa YouTube at sa mga sumuporta sa akin. Na kahit papano, kahit na isang taon kalahati ay namon-, na-monetize na ako sa YouTube. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo ng marami. Kung hindi sa inyo ay hindi ko naabot ang ganito. Kahit papano ay meron pa ring nanonood na pakonti-konti. Kaya kung pwede po ay lagi niyong suportahan aking YouTube channel. Ang aking YouTube channel ay meron kayong matututunan at malalaman tungkol sa paggawa ng bahay. Kaya sa mga sumuporta sa akin ay lubos akong nagpapasalamat sa inyo. Sana patuloy kayong sumuporta sa akin at maibigay ko rin sa inyo yung mga tamang pagpipintura at paggawa ng bahay na nai-upload ko sa YouTube. Kaya sa mga taong patuloy na sumusubaybay at nanonood sa aking YouTube channel ay walang sawa akong nagpapasalamat sa inyo. Sana'y patuloy kayong gabayan ng Panginoong Diyos at patuloy niyo ring suportahan ang aking channel. Maraming maraming salamat po. Kung hindi kayo, hindi ko naabot ang ganitong